Underwater drones ang nakatakdang i-deploy ng Philippine Navy para tumulong sa paghahanap sa mga labi at maging mga buto ng nawawalang sabungero sa Taal Lake. Mula po rito sa Campo Aguinaldo, ako si Gio Robles para sa News5 Now. Ayon sa Philippine Navy, may kakayahan ang mga underwater drone na sumisid na nasa 200 metro. Ang Taal Lake po, nasa 170 meters ang pinakamalalim na bahagi nito. Kaya kanina sa AFP Weekly Briefing, iginiit ng Philippine Navy ang gagampanang papel nitong mga underwater drone dahil sa ngayon po ay pahirapan ang diving operations dahil nga masama ang panahon at malabo ang tubig. Gayunpaman ay nakahanda ang tatlong diving teams ng Philippine Navy sakaling i-deploy anumang oras. Yung bawat pangkat po ay may apat na Navy SEALs na bihasa sa technical diving. Sa ngayon ay inaantay na lang ang formal request ng Navy mula sa Department of Justice para masimula na ang paghahanap sa mga labi maging sa mga buto ng missing sabungeros.